Sa halagang 100 pesos, mae-enjoy mo na lahat ng ito dito. Gusto mong malaman kung saang lugar to? Sasabihin ko na sa'yo kung saang lugar to. Promise, masusulit mo ang lugar na to. Kaya ngayon pa lang, iniimbitahan ko kayo na pumunta kayo dito. Pag pumunta kayo dito, sabihin nyo lang pangalan ko, Lakay TV. Siyempre, wala pa rin kayong discount. <laughs> Joke lang. 100 lang naman yon. Sa camping ground nga pala nila dito, meron tayong tatlong phase. Etong phase 1, eto yon, maraming mangga. Pwede ka na mag-camping dito. Kung may sasakyan ka, pwedeng pwede dito. Kahit motorsiklo, pwedeng pwede dito. At ito naman ang pinaka phase 2 ng camping ground dito sa Baraka Limestone Cave, na kung saan makikita mo dito yung mga rock formation. Na kapag ka umakyat ka dyan sa mga bato na yan, makikita mo na yung halos buong tanawin dito sa paligid ng rock formation na ito. Mula naman dito sa gate ng Baraka Limestone Cave Campsite, makikita mo na dito kagad yung information desk na kung saan dito ka maglalagin. So from here, kung medyo maselan kayo sa mga motor nyo or sa sasakyan nyo, pwede kayo mag-park na dito. And then, pwede na po kayong pick upin mula dito ng Tora Tora. Ngayon, yung Tora Tora po, may bayad po yun na 500, na minimum na passengers po ay 12. So kung 5 po kayo, 500. Kung 3 kayo, 500 pa rin. Eh good po dito, kung 12 kayo, 500 pa rin. One way lang po yun. Ngayon, mula dito hanggang dun naman sa ilog, Another 500 po yon pabalik dito. Okay? Bale, ito nga pala yung sinasabi ko na tora-tora na pwede nating sakyan mula dun sa outpost o kung saan tayo nagpa-register. 500 pesos yung pababa lang dito ha. Maximum capacity po niyan ay 12. So kung paakyat po kayo ulit, another 500 pesos din po ulit yon. Okay? So sa phase 3 naman tayo. Yung phase 3 naman, dito natin makikita yung ilog at saka yung kuweba. So sa kuweba naman merong maliit at saka yung malaki. April 26, open na po sa public yung kuweba na malaki. Pagpapasok kayo ng kuweba na malaki, kailangan nyo po yun ng tour guide. According po dun sa management ay 100 pesos po yata ang per head dun sa tour guide dun sa malaking kuweba. Pero sulit na sulit naman yung pagpasok nyo ng kuweba dahil Norzagaray, Bulacan lang ito. Imagine naman na makakapagkuweba na tayo tapos makikita naman natin dito yung mga stalagmite. Pero ayoko na ikwento. Kayo na mismo gusto kong maka-discover kung ano ba yung dapat nyong makita doon sa loob ng kuweba. Pero syempre, ipapakita ko pa rin sa vlog na to kung ano ba yung mga makikita doon sa loob ng kuweba. Okay? Dito sa kuweba na to, nandito na nga yung ilog, gaya na sinabi ko. Na yung ilog pala dito, napakalinaw. Ang linaw ng tubig ng ilog. Hindi ko lang natanong kung magkano yung cottage dito. Ilalagay ko na lang sa comment section yung iba pang mga information about dito sa lugar na to. Kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon, maraming salamat. Sana huwag niyong kalilimutan na i-follow naman ang aking Facebook page, Lakay TV. At syempre, ganun na din sa aking YouTube channel, Lakay TV. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod nating mga vlog ha. Kita-kita tayo sa susunod. Bye-bye!